Ito na mga lods, ang motor ng washing machine na ating ginagawa, yung pinagpuputol ng ating kaibigan na si Johnny. Ano, sagad na sagad, kaya tinanggal natin yung motor dito sa kanyang pangilalim na bahagi ng kanyang kaha. At ito na, idugtong ko lang yan. Hindi ko na ipakita yung pagdugtong, basta idugtong ko lang yan, dugtungan ko lang ng video. Nalagay ko na siya dito, yung tatlong tornilyo. Ito nalagay na, dugtong ko na rin. At naikabit ko na rin dito. So idudugtong na lang natin ito doon sa taas. Na-check ko na rin yung kanyang motor. Okay naman, na-check ko na yung capacitor. Good naman kasi bago pa naman ito. Talagang pinagpuputol lang ni Johnny. So idudugtong ko na lang. Hindi ko na ipapakita yung pagdugtong. Update ko na lang ng video kasi minamadali ito. Okay mga lods, ito na. Inabot na kami ng gabi at ayan na, dugtong ko na yung mga wire. Paiba-iba na lang kasi nag-ano kami ng mga wire. Naghanap. At ayan, nadugtong ko na. Nadugtungan ko na rin yung kanyang cord plug. Naibalik ko na lang yung doon. So, ang isa pang problem ito, yung kanyang drain pala, drain, ayan o. Drain natin, tapos makikita yung doon, oh, hindi umaangat. Ay, ayan o, hindi umaangat. So, ito yung isang complaint ng may-ari na minsan daw nagdi-drain, minsan wala. So, buksan natin dito. Kaya siya hindi maangat yung drain kasi, eh, so ilagay natin dito kasi nga nasira na yung plastic. Hindi lang nakita kanina nung dapat dito siya. Ano? Kaso, kumbaga, okay. Dito, to, pasok natin dito. Okay. Ayan. Tapos, balik natin. Dito. Okay. Ayan, balik na natin, di ba? Okay, balik natin dito. Dito yung kanina sa pinakamataas. Ayan. Subukan natin kung mapaangat natin. Ayan, kunti siya, di ba? Kasi ang sabi, hindi daw minsan nagdi-drain. So ipalagay natin dito. Ayan, sa pinaka masunod sa pinakailalim. Ayan, ah, di ba? Tapos ayusin natin yung alambre.
Ayan. Tapos iangat natin. Ayan o, taas na. Ah, diba? So, ayos na yan. Yan yung isang complaint. Mag-igib muna ako ng tubig. Kasi lagyan muna natin ng tubig. Inabot na tayo ng gabi. Kasi Sunday, tsaka overtime. Dahil may pupuntahan tayo bukas sa araw na mahalagang bagay. So, yan na. Kikita nyo yung problem niya na hindi nag-drain daw minsan. So, lagyan na natin na isang timba, isang timbang tubig. Ngayon, tingnan natin kung may tagas. Wala. Yan o, wala. Walang tagas. Ngayon, tingnan natin kung magdi-drain. Ayan. Oh, oh, diba? Nagdi-drain na. Oh, see? Oh, tagas. Oh, diba? Off na natin. Kasi, mag-testing na tayo ng ito. Ayan. At, mag-plug in tayo. Lagyan natin. Ito. Boom, panis. Tapos, on natin. Ayan o. Oh. Diba? Wonder na siya. Ayan o. Narinig niyo, pero hindi nagbayo. Hindi nag, hindi nag ikot yung kanyang pulsator. Ayan. Kasi, sa sobrang pagmamadali, ito, nakalimutan natin ibalik ang kanyang belt. Diba? Yan yung sabi ko na sa pagmamadali ay madalas may nakakalimutan. Siguraduhin natin naka-unplug ang ating unit bago tayo maggalaw-galaw dito ha. For safety. Ayan. Okay, so naikabit na natin. At ito, plug in natin. Ayan. Ayan. Oh. Ito. Ayan. So, okay na. Bunutin na natin. Hindi na natin hintayin pa na matapos kasi gabi na. Ayan na. Itakip na natin ito. Yung takip niya. Kasi na ano na naman natin. Tapos yung drain natin ay nagawa na. So, ayos na. Wala na. Kasi umulan kanina, yung aking digital tester na plok, nabasa. At ang iba ko pang mga gamit kasi inabutan ako ng ulan kanina dito. Ngayon, nung mabutan ng ulan ay hindi ko na nailigpit. Natakbo ka na lang, di ba? So takbo mo, kalimutan mo yung gamit na iwan pala. Ayan, so dahil naiwan, nabasa na tuloy lahat. Okay. Ayan o. Tapos ito, ilagay natin dito. Ayan, ups. Ah.
Ah, wala siyang screw na dalawa. Ayan o. So lagyan natin ng screw. Yun na lamang, dalawang screw. At tapos na ang ating video. Maraming salamat.